Kung pagandahan lang ng tanawin at paramihan ng Instagrammable na spot sa dalampasigan, hindi magpapahuli ang Balai Baibai. Pero ngayong araw, biyaheros, hindi lang tanawin ang isi-share ko sa inyo dahil susubukan natin ang kanilang mga nagsasarapang pagkain na hindi na natin kailangan pang magbayad ng entrance fee dahil libre nga lang dito. At kung Ilokano dishes lang din naman ang pag-uusapan at ang cravings nyo, meron din sila niyan. Ay, oo, biyaheros, tama ang narinig nyo kanina. Libre kang makakapunta dito, libre kang makakaselfie habang tinatanaw ang napakagandang sunset at hampas sa mga alon. Ito nga ang tinatawag nilang Komedor ng Balai Baibai na bukas para sa lahat, no entrance fee, na matatagpuan sa Barangay Amunitan, Gonzaga, Cagayan. Dito sa kanilang Komedor, biyaheros, sinubukan namin ang kanilang mga nagsasarapang pagkain tulad ng seafood bucket na may kasamang shrimp, crabs at mussels. Meron din silang tinatawag dito na native tinola, ala Balai Baibai. Mga Ilocano dishes na natnateng tulad ng pakbet sa bagnet at daludal. At ang famous na igado ng mga Ilocano, sigang na ikan na bagong-bagong huli pa at ang kanilang buttered blue marlin. At syempre, hindi rin mawawala ang pork adobo.
Alright, biyaheros, andito tayo ngayon sa Komedor ng Balai Baibai. At ang una natin titikman na pagkain ang kanilang seafood bucket na meron kasamang shrimp, crabs at saka mussels sa halagang 999 pesos na good for 2 to 3 person. Uy, may pagkayelo pa, halatang mataba.
Ang sumunod na tinikman namin, biyaheros, ang kanilang tinolang manok ala Balai Baibai. Sa halagang 649 pesos na, ganito karaming serving na ang kanilang native na manok. Actually, apat nga kaming kumain dito, may sobra pa. Meron na itong native ng karne ng manok, papaya, dahon ng sili at ampalaya leaves. At kung makikita nyo, maayos ang pagkaluto, napakabilis humiwalay ng karne sa buto.
At syempre, hindi mawawala ang mga Ilocano dishes dito tulad nitong daludal. Tapos meron silang ditong igado. At meron din pinakbet, pakbet bagnet ang tawag nila dito. So ito kanilang pinakbet, 249 pesos. Ito naman kanilang daludal, 219 pesos. At itong kanilang igado, 299, 299 pesos lang. Ganito na yung karaming serving na ibibigay sa inyo.
Para sa akin, ang kanilang mga Ilocano dishes, hindi naman sobrang mahal. Considering good for sharing na nga ito, less hassle pa kapag nagbabakasyon ka, hindi mo na kailangan pang gumugol ng maraming oras para makapagluto. Magre-relax ka na lang, sila na ang bahala sa mga Ilocano food cravings mo.
At meron din sila dito, mga boss, ang tinatawag nilang adobo. Tapos may variation yung adobo nila dito. Merong pusit, may pato, at ito yung na-serve sa amin ang adobong baboy. At yung adobong baboy nila, 249 pesos lang. Yung adobong pusit naman nila, 349 pesos. At ang kanilang adobong pato ay 299 pesos lang. Adobong baboy. Good. At meron naman sila dito ang tinatawag na buttered blue marlin sa halagang 399 pesos lang. Ganito yung kalaki yung isa-serve sa inyo. Nakakain na ako ng blue marlin before, pero yung buttered blue marlin hindi pa. Pero mas prefer ko kasi sa blue marlin eh yung sinabawan. Pero to, titikman natin. Panalong panalo pa rin. At ito naman ang susubukan natin, itong kanilang sigang ikan. At ang ikan na ginamit nila dito ay talakitok. Kitang-kita nyo naman. Actually, first time kong marinig yung talakitok at first time ko rin matitikman ito. Tingnan nyo naman yan. Oh, may gulay, may kasama. Tikman natin yung sabaw. Tamang-tama lang yung asim nito. Mas gusto ko to kaysa sa native na manok. Siguro dahil first time ko makakain nito.
At bukod nga dyan, Byaheros, ito pa ang ilan sa mga menu sa Komedor ng Balai Baibai. Post nyo na lang ang video na ito para makita nyo lahat. At bukas itong Komedor araw-araw mula 10:30 hanggang 7 ng gabi. Yun lang, Byaheros. Maraming maraming salamat sa inyong panonood hanggang sa dulo. Mabalo.